Hi guys! Welcome back to my channel! Pasko nga dito sa Switzerland at first time ng mga anak ko na magkaroon ng White Christmas. White Christmas kasi nga ngayong araw ng Pasko ay maraming snow. Sa pagkakatanda ko ay 10 years nang walang White Christmas dito sa Switzerland. Meron namang snow kaya lang dun pa sa talagang bundok, sa mataas na bundok dito sa Switzerland. Pero ngayong Christmas ay pinagbigyan kami na ang snow ay dito bumaba sa may lungsod, dito sa may city. Dito sa Bern, yeah, sa Bern, Switzerland kami nakatira. So, nagkayayaan nga kaming lumabas para enjoyin ang White Christmas. Gusto ng mga anak ko na mag-slitli, yung sledding, yung nagpapadulas sa snow. Ang ganda nga ng view na dinadaanan namin kasi puting-puti, talagang nabalutan siya ng snow. Pati yung mga puno ay nabalutan ng snow. So, sobrang ganda. Itong hila-hila ng mga anak ko, ang tawag dito ay yung sled. Diyan sila sasakay para magpadas-os sa may snow. Pagdating nga namin dito ay marami-rami na ring tao. Isa ito sa lugar na pinupuntahan nila para mag-ski at para mag-sledding. Ang ganda ng lugar na to, lalo na pag ganitong puting-puti, punong-puno ng snow, nababalutan ng snow. Yung mga bata talagang matutuwa sila dito mag-sledding. Hindi nila first time na pumunta dito. Maraming beses na kasi sinasama sila ng kanilang ama na mag-ano dito, mag-enjoy na mag-sledding at mag-ski. Tinuturuan din sila ng tatay nila na mag-ski. Yung tatay nila ang nagtuturo na mag-ski kasi marunong siya. Ako hindi ako marunong. Nakatry na rin akong isang beses na mag-ski tapos hindi na nasundan.
<laughs> Lumubog na yung aking paa.
Makapal nga yung snow dito kaya lulubog talaga yung mga paa namin dito. Umakyat na nga doon yung mga anak ko para magpadulas. Ayan sila, naglalakad sila. Sobrang layo na ng nalakad nila. Sa taas yon sila magmumula para pababa silang padulas. Ayan, bumababa na sila. Ayan, anak ko siyang lalaki. Anak ko siyang lalaki. Yan yung ano, anak ko lalaki, bunso. Yan, yung bumababa. Ayan, papadulas siya. Sigurado enjoy na enjoy siya magpadulas. Ang layo talaga ng lakad nila pataas para lang magpadulas. Ayan naman, sumunod naman yung kanyang ate, yung aking panganay. Hindi nga ako nakasama na magpadulas dyan, mag-sledding kasi nga mali yung suot kong sapatos at damit. Kasi biglaan itong aming yayaan dito. So wala akong damit na pang-snow na nadala. Kaya video-video na lang ako sa kanila.
<laughs>
Ja, das ist für nicht.
Wait lang, wait lang. Wait lang.
Komm. Ja, das ist für mich. Nein,
Jetzt?
Ja. Komm, schau mal, das Zeug. No, links kommt immer, ne? Das nicht mehr.
Sarah, warte! Nicht dort!
Mir ist auch ein bisschen. Komm.
Medyo nilalamig nga ako diyan kasi yung suot ko ay hindi talaga pang snow. So panglamig lang, panlamig din pero hindi siya pang snow. So kapag ako'y natumba sa snow, mababasa ako. Yung mga suot ng mga anak ko, yan talaga yung pang snow na kahit na maglublob sila sa lublob. <laughs> Kahit na maglublob dun sila sa snow ay hindi sila mababasa kasi waterproof ang kanilang suot. Ito yung snow. Malambot siya at magaan, pero malamig. Sobrang lamig niya. Yan, magaan lang siya. Sobrang gaan ng snow. At puting-puti. Nilalamig na yung kamay ko dyan.
Ja. Das auch nicht. Die Blätter drüber tun.
So, yung mga anak ko ay bumalik na uli sa taas para magpadulas. Medyo mataas yung pinuntahan nila kaysa nung una. So, mas malayo to at mas mataas. Hindi ko na sila halos makita. Ayan na, bumababa na sila. Nag-slide-slide na sila dyan. Ayan.
Oben ist scheiner, die oben.
Sieh, das ist schon da.
Jetzt fast immer.
Jetzt. Yes.
<laughs> Gut, es ist nichts passiert, das mal. Hä? Vielleicht seid ihr weit oben gewesen, hä?
Gut.
Gut, es ist nichts passiert.
Gut, Mahal. Gut, mahal.
Jump! Nur mit dem Jump ist einfach so.
Nein, ist.
Ja.
Die sind ganz oben gegangen.
Ja, so ganz oben. Ay, ay, ay. Up, up.
Wie passiert das noch?
<laughs> Oh. <laughs> Sieh du. Deine Hose auch nass sind.
Ja, komm schon.
Ups.
Enjoy na enjoy talaga yung mga anak ko magpadulas kaya bumalik na uli sila doon. Nagpapabalik-balik sila dyan para magpadulas.
Der, wo die Piste ist, nicht der, wo.
Hey, ist cool sie.
Ja.
Ja.
Ja, schau auf da. Oh, oh. Nein, der Pulli ist für nichts zum Schlüpfen.
Ate, tingin, mahal.
Ihr müsst einmal.
Mahal, tingin.
<laughs> Sicher ist mit dem Gerät.
Das gegangen.
Ja.
Was hast du? Oh!
Ja, ich bin so umgekehrt. Nachher ist es so, so, nachher boom, boom, boom.
Hast du geweint?
Ja, so.
Ihr müsst nicht dort, ihr müsst nicht dort, ihr müsst links.
Nein, das ist
Komm jetzt rauf,
Oh, tayo. Tayo na. Wow! Schöne Engel. Das ist schön.
Gumawa nga yung anak ko ng snow angel. Ayan, sabi ko sa kanya ang ganda ng gawa niya.
Das ist schön, mahal.
Das ist nett, Mama.
Nilamig na nga ako dyan kaya pumunta na rin kami sa restaurant. So kami muna ng anak kong panganay na babae ang pumunta sa restaurant kasi yung anak kong lalaki ay gusto pa uling magpadulas. Itong restaurant na pinuntahan namin ay dito lang mismo sa lugar na pinag-dulasan, pinag-sledding ng aking mga anak at kung saan din sila dito nag-i-ski. Dito nga sa may bintana ay tanaw na tanaw yung mga tao sa labas na nag-i-ski.
Lang, sabay tayo. Sarap. Sarap? Hmm? Lamig ano?
Marami na rin tao na nandito sa restaurant kaya medyo maingay.
Genießen ikaw?
Was ist passiert?
Was ist passiert?
Ich bin gegangen, gell? Nachher ich bin so wie eine Rakete, so reingegangen. So wie so Graben.
Aha. Ja?
Kinuwento nga ng anak ko kung ano nangyari sa kanya doon na para daw rakete siya sa sobrang bilis ng pagpapadulas niya. Tapos nasuksok daw siya doon sa malalim. So talagang snow, malalim na snow, kaya kailangan daw niyang maghukay-hukayin yung kanyang sled. Nung napagod na nga yung anak ko na mag-sledding ay pumasok na rin siya dito sa restaurant kasama ng tatay niya. Yung tatay niya, tagbantay niya kanina doon habang nag-sledding siyang mag-isa. So nag-order din siya ng Chocky Milk. At bumili din ng chips yung tatay niya kasi gusto daw nila ng chips. Hot chocolate milk nga ang iniinom nila kasi nga malamig dito para uminit, pampainit ang katawan nila.
Ja, Jacke tun. Jacke da.
After nga na magmerienda itong aking anak na lalaki na bunso ay nagpaalam na gusto daw uli niyang magpadulas. Tapos sumunod naman yung kanyang ate na gusto rin daw lumabas at para mag-sled, magpadulas kasama nung kanyang kapatid na bunso. Safe naman yung pinagpapadulasan nila, yung pinag-sledding, kaya hinayaan na lang namin na sila lang ang lumabas at magpadulas.
Bye-bye. Viel Spaß.
After nga nang maihatid ko yung aking anak sa labas, bumalik din ako dito sa loob ng restaurant para ubusin yung aking kape.
May snow. <laughs> Dami pang anak snow sa
Nung napagod na nga ang mga anak ko na magpauli-uli dun sa may snow, magpadulas sa snow, ay pumasok na uli dito sila sa restaurant.
Haben wir Wettrennen gemacht, da bin ich Chef.
May ikinukwento na naman yung anak ko kung ano nangyari sa kanya doon kanina habang nagpapadulas sa snow. Pero hindi ko na naintindihan kung anong sinasabi niya kasi dumudugo na yung ilong ko sa kaka-German. Kasi nga ang lugar na kung saan kami nakatira dito sa Switzerland, ang salita nila dito mostly ay German. So, nag-order nga kami dito ng French fries kasi nagutom na naman uli sila after nung magpadulas sila, after nung mag-sledding sila.
Das ist wirklich warm. Kain tayo, mahal. Bye-bye. Bye-bye.
Scheissdreck, der nicht schauen, bleib an. Du solltest kehren. Der ist halt nicht, ja, ein bisschen langsam.
<laughs> Yung buhok mo. Ist nicht lustig.
Sabi ng anak ko dyan ay hindi daw funny kasi tinatawanan ko siya kasi yung buhok niya kasi sobrang sumabog gawa nung kaput sa anong tawag dito, gawa nung jacket. So parang sumabog yung buhok niya.
Saan ka na? Bye-bye na. Viel Spaß.
Ja.
Pauwi na nga kami pero ang sabi nila ay gusto pa nila uli magpadulas, isang padulas pa daw bago umuwi. Yung mga batang ito talagang walang kapaguran, hindi napapagod. Samantalang ako dito nakaupo lang dito sa may restaurant ay feeling ko ako yung napapagod sa ginagawa nila.
Ja. Was der, was? Was hast du noch? Peru. Sechs
Die haben ja dann Kaffeeschale da, oder?
Schale? Sprache. Sprache.
Du, kein Problem. Nein, go. Du kannst ja Service machen. Oh, gute Service.
Tinatanong nga ng ex ko kung gusto ko pang uminom. Ang sabi ko, yung kape lang, yung simpleng kape lang ang gusto kong inumin. So, everyday talaga napapalaban ako dito sa salita nila na Swiss German at German. Nakaka-nosebleed talaga minsan. So, medyo nagpapaganda muna ako diyan kasi nandito si ex. Charot! <laughs>
Schön. Merci vielmals, du bist ja so lieb.
Pasalamat nga ako dyan kasi may libre siyang kape. Tapos plus pa-cute. Ala, bakit ganun? Walang ganun. Charot! After nga na maubos itong aming iniinom, ay lumabas na rin kami dito sa restaurant para tawagin yung aming mga anak para umuwi na. Ako uuwi sa aking apartment at yung mga anak ko naman ay uuwi sa apartment ng kanilang mga tatay kasi weekend ng tatay niya ngayon. So tuwing second weekend, nasa kanya yung mga bata kasi nga hiwalay na kami. Hiwalay na kami. So ito yung rules dito sa Switzerland na kapag hiwalay yung mga bata, every second weekend pwede sa tatay. O pag may bakasyon yung tatay, pwede rin niyang kunin yung mga bata. So ako, hindi ko pinagdadamot yung mga anak ko sa kanilang tatay. So pag gusto ng tatay na mag-spend ng time sa kanyang mga anak, ay binibigay ko naman. Pinapayagan ko naman. At kahit nahiwalay kami, ay minsan naman ay may time kami magsama-sama para mag-enjoy. Kasi importante rin yun sa mga bata.
<laughs> Basang-basa. It ice. <laughs> Pati yung ano mo, oh, may ice.
Mega cool. Warte,
Ja.
Ja, kommet. Ja.
<laughs> Oink.
Kommet.
Ayan, ayan. Batuhin mo rin si ate.
Nee.
Oink. <laughs> Nasa tayo na.
<laughs> So, sobra nga nag-enjoy ang aking mga anak at pagod na rin itong mga ito. Kaya uuwi na kami. So, dito ko na tatapusin ang aking vlog. Thank you for watching. And please like and subscribe and share my video. Bye! Merry Christmas! Bye!
Snow.